Earth signs, tignan po natin kung ano ang mensahe sa'yo ngayong araw. Keep in mind po na ito ay general reading lamang, so hindi po lahat ay makaka-relate, so be open-minded. Sa mga hindi pa po nakasubscribe dito sa ating channel, please subscribe na po kayo and palike na din po ng ating video. At sa mga nais naman pong mag-avail ng ating private readings ng ating Lucky Stones and Amulet, makikita nyo po yung link sa description box below. Tarot Intentions by Aliana Reyes. You can just type it sa Facebook. Ayan po yung ating Facebook page. Tignan natin, Spirit Guide. Ano po ang mensahe natin for Earth Signs, Taurus, Virgo, Capricorn? We have here and now. Oh, diba? Yan na naman yung sinasabi sa inyo. Kahapon, ito yung theme ng ating um, ng ating reading. Mabuhay kayo sa kasalukuyan. Huwag sa nakaraan, huwag niyong masyadong isipin yung future. Kasi kung ano yung ginagawa ninyo dito, huwag niyo isipin ano kaya yung mangyayari sa future. Huwag niyong isipin yon, Earth signs. Kasi kung ano yung ginagawa niyo sa present moment ninyo, magre-reflect yan sa future ninyo. Kaya ito po yung asikasuhin ninyo, yung nangyayari sa kasalukuyan. Dito kayo mag-focus. We have building blocks. And you should draw some healthy boundaries dito sa mga tao sa paligid mo. Tignan natin, Spirit Guide, para hindi kayo inaabuso, para hindi kayo tinatake advantage. You should know your boundaries. And hindi lang ikaw yung dapat nakakaalam ng boundaries na drino mo. Al- sabihin mo din sa kanila na ito yung limits nyo. <laughs> Okay, dito lang kayo. So, tignan po natin, Spirit Guide. Ano pa po ang mensahe natin for you? Earth signs, we have Yang. Ayan. So, Yin and Yang energy. Ayun. Be loud. Be proud. And be fast. Diba? Pagdating dito sa mga ginagawa ninyo. So, maging active daw kayo ngayong araw na ito. Maging, sabi natin, parang, diba, yung energetic kayo. Yan, ilabas ninyo yung energy ninyo, Earth signs. Tignan pa po natin kung ano pa yung mensahe for you, Spirit Guide, para po sa mga naghahanap ng trabaho, kamusta po ang energy natin for Earth signs? We have Three of Swords. Medyo nahihirapan kayo dito. So, pwedeng nag-overthink yung iba sa inyo. We have Nine of Swords. So nga, nag-overthink nga kayo. Sabi ni Universe, sabi nga, huwag kayong mabuhay sa nakaraan. Huwag kayong mabuhay sa future. Mabuhay kayo ngayon. Ito yung isipin ninyo. So, yan. Kasi meron po sa inyo dito, Earth signs, Man nakakarinig kayo ng mga hindi magaganda towards your family, towards sa paligid ninyo. Ay, si Earth Signs, wala na namang trabaho, pabigat na naman. Yan yung ibang naririnig ninyo. Sinasabihan kayo or kung ano-ano ang mga naririnig ninyo. Pero nung may trabaho kayo, ang bango-bango ninyo. Ngayon wala kayong trabaho dito, ayun. Wala na din kayong kwenta. Kaya nga you should know your boundaries. So pag nagkatrabaho po kayo, alam nyo na yung gagawin ninyo, kilala nyo na yung, yung mga tao earth signs na totoo sa inyo, at yung mga tao na kaya lang pala kayo nilalapitan, kaya lang kayo kakilala because may nabe-benefit sa inyo. So, tignan natin para po sa mga may current work. Meron dito may, may depression. Yan, kaya po yung iba sa inyo naman, kaya hindi kayo makapa-, makapaghanap ng work kasi nga pwedeng um, medyo may pinanghihinaan po talaga ng loob dito. Para po sa mga may trabaho naman, ayan, we have Knight of Cups. So, nandun talaga na gusto mong tulungan yung sarili mo. Earth signs, na matapos yung mga trabaho mo ngayon. Ayan nga, at tutulungan mo na talaga, magfo-focus ka ngayon sa work mo. Yan, yun lang naman sinasabi sa inyo ni Universe, eh. Focus kayo sa work ninyo dito. Kasi sino pa bang tutulong sa sarili ninyo, Earth signs, kundi kayo lang. Ayan. Kaya pag-aralan ninyo yung mga hindi ninyo maintindihan dyan sa trabaho ninyo. At kung hindi nyo naman talaga maintindihan, wala din kayong makita kahit saan na information, syempre magtanong din kayo dyan sa mga katrabaho ninyo. Magtanong kayo sa alam ninyo na makakatulong po sa inyo. Huwag kayong mahiya na humingi ng tulong ngayong araw na ito. Tignan po natin Spirit Guide para po sa mga gustong magnegosyo. Para po sa mga gustong magnegosyo, we have the High Priestess and we have Six of Swords. Lumayo daw kayo kung gusto ninyong mag-business. Ayun nga pala, building blocks. Yun yung sinasabi sa inyo ni Universe, Earth Signs. Kung, kung kayo po ay magtatayo ng business, sabi ko nga din, sinabi ko na yan sa inyo before. Ay, hindi ko pala alam ko sa inyo ko yan sinabi or sinasabi before, na pag magbi-business kayo, mas okay malayo. Yung sa malayong lugar para kuha nyo yung mga tao. Hindi lang yung sa lugar ninyo na mga, mga kakilala ninyo, pati yung sa lugar na kung nasaan yung business ninyo. So, mas malaki yung market ninyo, magiging market ninyo. And dito naman, sinasabi ni Universe na, ayan, parang ngayon pa lang, maglagay ka na ng oo, boundaries. Kasi kapag magtatayo ka ng business, tapos, ayun, yung iba pa sa inyo, Earth Signs, huwag kayong kukuha ng kamag-anak ninyo pagdating dito sa business. Yung, sabi natin, yung magiging staff ninyo, magiging tagabantay, mahirap po yun. Kasi minsan kapag nasermo na natin yung, ano natin, yung, ano yun, kamag-anak natin, ako, ipapamalitan na niya yan sa lahat.
You, you know, kaya mo naman siya nasermonan, kaya mo siya sinasabihan kasi meron siyang nagawang mali, ganyan. So, wag kayong, yun, isa yun talaga sa tip na pag kayo ay magbe-business, wag kayong maglalagay ng, wag kayong mag, ano dyan, magtitiwala sa mga kamag-anak ninyo. <laughs> So, ayan. Kaya ito, maglagay kayo ng healthy boundaries. Baka kasi mamaya may nagre-recommend dito, ipasok ko na lang dito si ano, si pinsan mo para ganito, ganyan. <laughs> So, ayan po. So, mar- mar- matuto dapat kayong tumanggi ngayon pa lang dito sa mga nire-recommend sa inyo. Tignan natin spirit guide. Ano pa po ang mensahe natin? Para sa mga may current business, we have Temperance. Ayan, marami po sa inyo, matagal na yung business ninyo dito. Kaya din kayo tumagal sa business because mapagpasensya talaga kayo. And also, syempre, pinag-aralan ninyo yung inyong um, business. Marami din kayong mga experiences dito, earth signs, or marami na kayong mga na-experience dito pagdating sa inyong business. And ito, still, matatag pa rin po yung business ninyo. Still, running pa rin siya. Ongoing pa rin yung business ninyo dito. So, ayan po, um, nakikita ko kasi dito, pwede na, yan, meron dito nagpapatayo na ng bahay, you know, meron na kayong mga napundar dito sa, dahil sa business ninyo. So, malaking tulong talaga siya. Ayan, kasi siguro nung nasa kalagitnaan kayo, nalaman nyo, ah, kailangan ko palang mag-draw ng boundaries dito pagdating sa business ko. Hindi pala pwede na puro bigay, puro oo ako sa mga clients, sa mga ganito, ganyan. So, natutunan nyo po yan. So, para dito sa mga nagsisimula, madami pa po kayong matututunan, madami pa kayong mae-experience pagdating sa business. Lahat ng klase ng tao, makikita nyo dyan sa business ninyo, makaka-deal ninyo. Iba't ibang uri ng tao. Tignan po natin, spirit guide. Ano pa po ang mensahe natin? Pagdating sa overall money, we have Eight of Pentacles. So, marami sa inyo, nagsisipag talaga kayo ngayon. Sabi ko nga, very active talaga kayo dito. You are very loud dito sa mga gusto ninyong matapos, earth signs. Ayan o, Four of Pentacles. So, talagang you are very proud of yourself dito sa mga pinagkakakitaan ninyo, sa pinagkukuhanan ninyo ng finances ninyo. Napakagandang energy kasi, ayan o, diba? Kumi- kumikilos kayo dito at alam ninyo kung saan ninyo dadalhin yung pera ninyo. Ganyan dapat, hindi yung trabaho lang kayo ng trabaho, tapos after nyo magtrabaho, magtataka na lang kayo na saan na kaya yung pera ko, saan ko nga ba ginastos? Mm, or pagkatapos nyo magtrabaho, may manghihiram ka agad. So, hindi po masama dito na unahin yung sarili ninyo. Yan. Tignan natin. Spirit guide, pagdating naman po sa mga Single. Para po sa mga single, we have Five of Pentacles. So, ang mga single natin dito, parang ano ba? Ito, oh, pwedeng meron dito single mom, single dad. So, wala, wala sa inyo ngayon na umibig ulit. So, pwedeng may takot na kayo. Pwedeng, alam mo yung wala na kayong tiwala sa mga lalaki, sa mga babae. Yan po. Sana nakit sa inyo dito. Ano pa eh, um, sabihin natin nandun pa yung sakit. Or, na, wala na yung sakit pero nandun yung panlalamig ba ninyo? Ayaw nyo na muna ng relationship. Ang gusto ninyo is maayos man, maayos yung inyong mga anak. Ayan, unahin sila. Yan, kung meron po kayo ditong anak at single kayo. Ayan, pwedeng single mom, single dad dito. Or para sa mga single talaga, tignan muna natin. Yung mga wala pang kahit na ano, <laughs> kahit na ano, no? Mga wala pang anak, ayan. Okay, Ten of Pentacles. Kasi naman, tignan mo, fifty-fifty yung lumalabas dito na energy. Kasi po, meron naman dito ay, ayan, focus nyo naman talaga is yung stability ninyo. Yung iba naman dito, pwedeng meron kayong mga pets, yun. Parang yun yung nagpapawi ng lungkot ninyo. Ah, happy kayo na, yun, na mga pets nyo lang muna yung inyong kasama. Earth signs, tignan natin para po sa mga magka-live-in, para sa mga in a relationship spirit guide. Let's see. Meron tayo ditong Six of Wands. So, meron po dito nagbabalak ng magpakasal. Meron dito, ayan. So, pwedeng kasi merong announcement dito yung person mo, yung karelasyon mo. So, ayan po, meron dito magpapakasal na. Pinag-uusapan na yan. Baka nga ngayong araw yung kasal. Ayan. Best wishes po. Congratulations and best wishes. Earth signs. Ayan. Tignan natin. So, ito kasi pwedeng madami na kayong pinagdaanan talaga dito. Pero kayo pa rin sa huli. Yun yung energy kasi na yan. Tignan natin. Para po sa mga married, we have, hmm, pasensya na, minamalat na, no? Queen of Pentacles. So, secure naman po talaga kayo pagdating dito sa relationship ninyo, pagdating dito sa married ni-, sa marriage ninyo. Mm, Four of Wands. Mas matatag din talaga. Yun lang kasi pwedeng nakikita ko dito ay nagkapalit kayo ngayon ng trabaho ng asawa mo. I mean, nagkapalit kayo ng position. Mm, pwedeng ikaw na ngayon, earth signs yung nagtatrabaho. Baka before asawa mo yung nagtatrabaho or vice versa, basta ganyan. Dati, nasa bahay ka lang, ngayon ikaw na yung need magtrabaho dito. Need na ikaw na yung lumayo kasi mas may opportunity para sa'yo. So, hindi naman yun, sabihin natin, hindi naman yun nakakasira sa relationship ninyo. Mas tumatatag pa nga kasi nagtutulungan talaga kayo dito. So, tingnan pa po natin ano pa yung mensahe. Spirit guide, mensahe pa po natin kay Earth signs. We have regeneration. Yan. So, kailangan nyo lang talaga ispahinga. Yan. Kaya nga maglagay kayo talaga dito ng healthy boundaries. Draw some healthy boundaries. So, ayan po. Ito, nagre-regenerate na ulit kayo. Pwedeng yung inyong business, nagre-regenerate na. Uh, nakakakuha na ulit kayo ulit dyan ng, uh, sabihin natin, malaki-laking naiipon, ganyan. So, we have number thirty-two, twenty-eight, one, and forty-six. So, meron ditong mga naaayos. Yan. Meron ulit dito ay, yan. Kung ano man tong sabihin natin parang sinukuan nyo na, makikita nyo ulit na nabubuhay siya. Magre-regenerate ulit yan. Mabubuhay ulit. Yan yung sinasabi dito. Pwedeng yung alab ng relationship ninyo, alab ng pagmamahal ninyo sa isa't isa, mabubuhay po ulit yan. So, yan lang. Ingat po kayo always. More blessings to come, Earth Signs. Bye-bye!